Ito para mo ba? Aron tayo yan ako. Man. <laughs> ano mo sasabi? Ano mo Para basurera. Para siyang lukare. Ay, gano'n video to? Ay, video ba tayo? Ay, ay, Tangan habis Tak Ito po ang batang kusgusin. Ako rin! po! Hi ayun, po! Hi an po! Ano po? Pinapasin ko yung ko! Papa! Ito po! Papa! Mami na na ako isusunod sa tayo! Ay! Ito po! Ito po! Ito po yung sana po. Ano pangalan mo? Pangalan mo? Kaya may girlfriend ka na? ng mama ko lang. My father! yung mami ko! Yung mami ko! Hello kuya! Kasi po yan. Nung isang araw po, nagkwentuhan kami pa! Ay, pa! na Agusan! mga taga-kadis. Kadis pala, ha? Sabay! पडिर जयो!